Hi mga kauni, for today's vlog nga guys, ituturo ko naman sa inyo saan makikita yung mga inad nyo pero hindi kayo inaccept. Yes, meron yan yung mga inad yung mga friends tapos hindi kayo inaccept. Makikita nyo yung listahan dyan at pwede niyo na yan i-cancel kasi kung ayaw niya kayo maging friends is pwede nyo yan i-cancel. So ituturo ko po yan dito sa tutorial na gagawin ko.
Hi mga kauni, for today's vlog nga guys, ituturo ko naman sa inyo kung saan makikita yung mga inadd nyo pero hindi kayo inaccept. Yes, feeling maganda, char. So ito nga guys, no, makikita nyo yung mga inadd nyo pero hindi kayo inaccept. At uh, pwede nyo rin yan i-cancel kung ayaw nyo na silang i-add. Pero bago yan, kailangan naka-update ang inyong. Punta muna tayo sa Play Store para i-update natin yung ating Facebook. Kasi guys, alam nyo kapag hindi naka-update yung Facebook nyo is maglalag yan. O kaya merong mga Uh, bagay na hindi nyo mapipindot kasi nga naglalag o kaya panay ikot lang siya, panay loading lang. So hanapin nyo lang dyan sa Play Store nyo yung Facebook at i-update lang natin yan ng very light. So ayan. Ah, pag ganyan naka, up, hindi updated, i-click nyo lang yan para ma-update natin. So fast forward na natin to. At kapag na-open na na, ang nakalagay ay open. So pwede na natin yan i-open at madadirect na tayo niyan sa ating Facebook. At kung saan ituturo ko sa inyo yung mga uh, friends na inad nyo pero hindi kayo inaccept. So pwede na natin yan i-cancel kasi nga ayaw nila tayo maging friends. So, so ayan nga. Kaso nga ang bagal nga na itong aking updated. So ayan nga, nandito na tayo sa Facebook. Punta kayo dun sa may tatlong guhit. Ayan, sa profile nyo. And then, punta kayo dun sa friends. I-click nyo yung friends. After nyan is makikita nyo yung see all. See all. After nyan, makikita nyo yung tatlong bilog sa taas. I-click nyo lang yon. Ayan, makikita nyo yung view, send request. Ayan guys, ito yung mga uh, inad nyo pero hindi kayo inaccept dahil sila ay famous, char. So ayan, pwede nyo yan i-cancel guys kung ayaw nyo na silang maging friends. Ayan, sobrang dami kong inad pala no, na mga ayaw mag-accept ng friend. Pero meron naman kasing ganun, kung hindi ka kakilala is bakit mo naman i-accept, diba? So lalo na kung ano, uh, kung ikaw is content creator, kasi may mga nagsisend request, pwede naman kayong i-follow. So sa pwede niyong sabihin na follow na lang, wag na lang uh, friend request or add yung gawin nila kasi nga mas maganda kasi kung uh, naka-follow na lang sila para dagdag followers din. Sabagay dagdag followers din naman to, pero kung ayaw ka nga maging friends is wag natin pilitin. So ayan, ika-cancel lang natin na ilagay mo lang dyan, i-click mo lang yung cancel at mawawala na yung friend request mo sa kanya. So, ganyan lang guys. So, kung ako sa inyo guys, itry nyo na yan para makatulong din sa inyo yung uh, paglinis ng inyong Facebook na ayaw kayo maging friend. So, ganyan lang ang gagawin ninyo. Basta, make sure lang guys na update natin yung ating mga application para hindi kayo mahirapan sa paggamit ng application na yan. So, yun lang guys. Thank you for watching.